Mga kalugit, kamusta po lahat? Meron po tayong client. Ayan. Ayan, kuko ni sir mga kalugit, napakadikit. So, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa guard house. So, ayan mga kalugit, tingnan nyo mga kalugit. Ayan, shout out di ay sa mga ano, sa mga naba, na salanta ng mga bagyo. Ayan, ingat po kayo lagi dyan. Start na po tayo. Hmm.
Namin na di ka na naga naga kuan dito sa Mandaluyong, di man kay sa Malugit.
Din.
Sa Mandaluyong ko.
No, tara, unta. Asa ka nagpalimpyo?
Ina gaya na sir, saan po kayo nagpapalinis? Ganda ng kuko niyo. Ano ko siya? Yung kung kinapanood sa amin yung kay Sherwin Ladrido yung nag na ano beautician na nagba-vlog. Ang iya ang iyawin kay dili mahadlok siya. Mag maglugit gani kanang ikaw nito ko paano pa na pag may naiwan ng mga kuko ano dikit kayo
Hmm. Hmm. Kamusta tong friend mo nga ano, to may parlor?
si
Ito na priso doon, na priso na to.
ay naglabas na. Kalabas na. Kalabas niya last December. Si ano, si Mami Chains.
Atong may-ari ng parlor.
Ang may-ari ng parlor laman si Nang Inday.
Wala na damay.
Wala man siya nadamay.
Oh. Ano siya?
Ah.
Ano siya? Tapos pag may bag-o daw nga kanang mapriso, siya ang ginatawag sa sa katong head sa B J M P. Kay siya ang maga-upaw, <laughs> ginaupawan ng mga napriso.
Para
Sa Mami Dan Danica drama ani mo. Mami Danica, naay bag-ong napriso. Tawag ka ni sir. Kay kakalbuhin.
tingin mo sa mga keke, pag-check sa perminti lubi.
Ah, oo. Pirmi. Tapos ang style pala, unlike unlike daw sa una gani nga pag pag napriso sa una kanang luoy.
Alis tay, sulod. Unsa unsa daw mo?
Pero ang kanang pag na napriso karon tapos na yung mga bayot dito no, na priso ng kanang mga gwapo. Ilan ang paliton? Let's say hawak ka sa kanang grabe kag kanang kanang kaso daw sa gawas niya. Siyempre pag-abot sa sulod kanang kanang kulatahon ka ana.
Dili na.
O ang ang katong mga bayot daw nga nay mga kuan, ila daw bayaran to. Oy, ayun na nagkuan na kay ako akong bayaran ang ang, ang pag pagbunal ba karon na.
one twenty tay.
Mm. Siya kay giluwas siya atong kuan, giluwas siya kay gikulata man na siya pag-abot dito kay siyempre shabu. Ingnan daw siya atong lalaki nga kuan Muslim. Ayun yung kuan na kay akong ako'y bahala na. Bayaran nako pila man ang bayaran daw na mga ten thousand. So dili na ka nabugbugon.
Yun sa ilubi.
Nga dili na ka bugbugon niya. Tapos ikaw pud nga bayot or laki, dili na pud ka pwede mag-uyab-uyab daw dito sa sulod.
Unsa lang kay.
Kaya kita na, na, kita ako na preso ko. Tapos gi uh, bayot ko na preso tapos na ako'y nay mosagot sa kuha para dili ko bugbugon. So Katong nag nagbayad sa kuha, dito ko makipag-live-in sa iya. So dili ko pwedeng manlaki sa lain.
So siya lang jud.
Oo.
Kamo nagibuhat niya.
Oo. Tapos maglabas ang iyang ano, maglabas ang iyang last last week, itong kasagsagan ng ulan ba?
Oh.
Labas ang iyang kuan katong iyang banabana. Karon nasa iya.
Nag-uban na sila karon.
Oo. Na ana sila sa may abandon sa kalina na na hawd man magluto, nagaluto to yang bana.
In lababo?
Nasa karinderya.
In lababo?
Siguro.
Correct.
Di ang sakit ko na di kilid.
Diri.
Mm.
Ti kung gwapa ka nga bayot.
Ay, sosyal tong duha si Jopay sa Kasipay.
Ngano man?
Kay mo kasabay no. Try na daw dito eh, naga five six sa sulod.
five six nga.
Kwarta.
Ilang kwarta pod.
Oo.
Ti hindi ko anon kwaon.
Dikit dito siya.
Hmm. May ginaguban ng laki no.
Mm. Bata pa ang kuan eh. Ah, mga thirty-seven ang laki. Nasa kay fifty-four. Ah, oh. Ayun. Ah! Ano yan? Dry skin.
Dry skin. Naga siya kaya ang food so. Hmm. Hapit nang gagaday, Christy.
Hmm.
May church da maybe.
Sakit na ba yan? Hindi. Konti lang parang Hello, sir.
May picture dira.
Ano yan?
Ito. I-charge. Imuha na lang. Ipasa sa kuha.
Kumpleto na. Naman ko'y kanang ah, mga murag sa ating mga third cousin ni siguro na ako. Napriso siya kay two thousand twenty-three.
Dali lang di ay magawas kung nakasyabuhar ka.
Ah,
Ang case mo ba depende sa ano kilo.
oh, de- depende daw.
Uy, si Bakong.
<laughs>
Uy, pakita-kita sa itsura sa shabu.
Oo, di ko siya mo kanang
Ay, pagsulod dito, bugbugon ka pa first ha?
Oo.
Taga-sulod yun na. Bisag kung tiguwang.
Ang pag may dili bugbugon ang tiguang pero dili ingon kanang kuan. Kanang sobra gyud ang bugbugon maayo.
Ay, may balaan man dahil kung may bagong priso.
Mm, pag may bagong priso, tawagon na siya. Ando dong. Sa Ma- Mamidan kay Danica man iyang pangalan daw.
Kaya kung laba ang buhok sa bayot, kalbon pod.
Oh, pati bayot kalbo.
Siya gikalbo pod.
Oh, gikalbo siya. Mm. Nya kato si Paye kay grabe man to kataas buhok diri. Pag-abot sa ko, ngayon siya nga sa dung ay lang kay kuan na dung sa ay dili gyud pwede Paye kay mao gyud nay utos sa kuan sa sa ano to kanang sa ano to kanang mura og kanang chief sa kuan sa jail.
Mayor, mayor.
Pagkalbo di human then after mga kuan nag nag ano magtaas sa bangga pa yung kuan.
May tutoy-tutoy pod siya.
Oo, uy.
Ano? Ano to tutoy?
Boobs ba?
May boobs. Nagpa ano nagpalagay ng silicone.
Ay, naana siya?
Si Dodong. Ay yung si Paye meron.
Hindi si ano. So, sexy kayo siya dito.
Mm, sexy kayo siya. Tapos si Dodong, kung wala daw siya nasulod sa prisuhan, dili siya maka maka-apil og Miss Gay.
Mm.
Mm.
Sa Kamarites.
Bongga po na nga lang December dito.
O bongga daw ilang sa December nga. Dito ni sulod sa sulod when is kompleto dito na yung mga napod ay palengke, ay mga isdaan, manukan, karnihan.
Gusto ko ng Marites.
Priso po ng tagiya.
Kasi nga nagkatutoy-tutoy.
Oh, ang, ang preso parang tag-iya.
Naga-rent lang sila, no?
Oh.
Sa din nga prisuhan daw.
Kasi, Ito na, kasi makita ko. Kasi nasabi sabi ko, prisuhan, gigi. <laughs> Gigi tutoy.
Sakit na rin, no?
Mm.
Sa Kamarites yun.
Naibilin pa.
Na-misinterpret pa.
<laughs> Relax lang.
Ay, oh my God.
Hindi man matanggal kung...
Mm.
Iya.
Hmm. Ayan. Ayan mga kalogi, tapos na. Non-perfect. Happy na kaday si Father.
Mm. Okay, okay.
So mga kalugit, tapos na huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you. God bless. Bye-bye.
Dapat.